Ang First Peter chapter two verse twenty-four ay nagsasabi, sa kanyang pagkamatay sa krus, pinasan niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tayo'y mamatay na sa kasalanan at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo'y pinagaling na sa pamamagitan ng kanyang mga sugat. Paano ito makakatulong sa ating mga tao? Una, pag-asa sa kapatawaran, hope for forgiveness. Ang First Peter chapter two verse twenty-four ay nagbibigay ng pag-asa sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Dahil si Jesus ay nagdala ng ating mga kasalanan sa krus, tayo ay malaya mula sa parusa ng kasalanan. Ang ating mga kasalanan ay napatawad na at maaari tayong magkaroon ng bagong simula sa Diyos. Pangalawa, pag-unawa sa pag-ibig ng Diyos. Understanding God's love. Ang talata ay nagpapakita ng malalim na pag-ibig ng Diyos para sa atin. Si Jesus ay handang magdusa para sa ating mga kasalanan. Kahit na hindi tayo karapat-dapat, ang kanyang pag-ibig ay walang hangganan at nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Pangatlo, pagkakaroon ng pagbabago, change occurrence. Ang First Peter chapter two verse twenty-four ay nagbibigay sa atin ng pagkakaroon ng magbago. Dahil si Jesus ay nagdusa para sa ating mga kasalanan, tayo ay dapat magsikap na mamuhay ng isang buhay na karapat-dapat sa kanyang sakripisyo. Dapat nating iwasan ang kasalanan at magsikap na mamuhay ng isang buhay na nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos. Pang-apat, pag-unawa sa kaligtasan, understanding safety. Ang talata ay nagtuturo sa atin tungkol sa kaligtasan. Sa pamamagitan ng pagkamatay ni Jesus sa krus, tayo ay naging malaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan. Ang ating kaligtasan ay isang regalo mula sa Diyos sa kabila ng ating kasalanan at hindi karapat-dapat. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video. Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.